Hinihiwalay natin ang puti at dekolor sa paglalaba dahil kung hindi, maaaring magmantsa ang damit at ito ay masira. Sa ating pagninilay ngayon, ating pagtutuunan ng pansin kung bakit sinabi ng Panginoon na tayo ay kanyang paghihiwalayin. Madayaw, ako si Neren Quitain mula sa Holy Trinity Community in Davao. Tara na sa Landas ng Pag-asa. Sa ating ebanghelyo mula kay San Lucas ay sinabi ni Jesus, "Akala ba ninyo'y naparito ako upang magdala ng kapayapaan sa lupa? Sinasabi ko sa inyo, hindi kapayapaan ang dala ko, kundi pagkabaha-bahagi." Mapapansin na ito ay hindi kagaya ng kadalasang tema ng pag-ibig at pag-asa na mensahe ni Jesus. Bagkus, ito ay isang paghamon na marapat na siya ang ating unahin sa lahat ng pagkakataon. Siya ang ating pipiliin. Walang sino man at anuman ang dapat na manguna sa Panginoon sa ating buhay. Mapapansin natin na habang lumalaki at lumalago ang ating pagkatao, ay magkakaiba ang ating pananaw at prinsipyo sa buhay. Hindi lahat ay sumasang-ayon sa ating naisin na pagsilbihan ang Diyos at piliin ang kagustuhan niya. Sinabihan ako noon ng tatay ko na hindi raw siya matutuwa kung ako ay magmamadre. Kaya nung pinili ko na maging misyonero, ay hindi naging madali ito para sa kanila. Para sa kanila, sayang ang panahon at pagkakataon na makapag-ibang bansa ako at makaipon at magkaroon ng magandang buhay. Minsan lang daw kasi dumarating ang ganitong pagkakataon. Minsan lang daw ang ganitong oportunidad. Subalit sa kabila ng oposisyon, naisip ko rin na the best time to serve the Lord is in my youth. At maliwanag sa akin na tinatawag ako ng Panginoon na magsilbi sa Kanya ng buong puso. At masasabi ko na sa aking pagsunod, it is all worth it. Hinubog, hinilom, at pinalakas ako ng Panginoon sa aking pagsunod sa Kanya, na para sa akin ay hindi matatawaran ng salapi. May sakripisyo ang pagsunod sa Panginoon, sa pagpili sa Kanya, sa kabila ng lahat ng oposisyon. Subalit, may kalakip din ito na biyaya. Kung kayo ay na-bless ng video na ito, paki-like at paki-share at maging landas ng pag-asa.